Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong kaibigan. Kamusta, kamusta po kayo? Sa araw na ito, sa ating mabuting balita, ang ating Panginoong Heso Kristo ay nagpakain ng napakaraming mga taong naghihintay sa Kanya. At nag-aalala po siya dahil kaunting tinapay lamang ang meron sa kanila. Pero nung ibinahagi na niya ito, nagsimula na sila bigyan ng mga tao, ito po'y dumami, pati yung mga isda at halos ay sumobra pa yung mga pagkain na binibigay nila. At dito po, mga minamahal na kapatid, ay maaari po natin matutunan na kahit kaunting biyaya o pagkain na meron sa atin, kung ito ay ibinabahagi natin, ito po ay dinodoble ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya walang sinuman ang taong dito sa mundo na walang maitutulong sa kanyang kapwa. Ito po ay magandang paalala sa atin na always be generous. Sana lagi po tayo mapagbigay sa mga taong nangangailangan dahil dito po tayo mas pagpalain ng Panginoon, mas bigyan ng maraming grasya na mahalaga sa ating buhay. Alam niyo po, kapag ang taong laging nagbibigay, laging nagmamalasakit sa kanyang kapwa, ito po ay kalugod-lugod sa Diyos at lagi po itong ginagabayan ng Panginoon yung mga taong merong busilak sa kanilang mga puso. Kaya sana po tularan po natin yung pinakita ng ating Panginoong Heso Kristo na laging maawain, laging merong pusong magmalasakit sa mga taong nangangailangan. Dahil ito po ay kalugod-lugod, ito po ay kabanalan. Sa bawat paggawa natin ng mabuti sa ating kapwa, ito po ay kabanalan. Kaya magandang tignan po natin ang ating mga sarili. Tayo po ba ay patuloy gumagawa ng mabuti sa kabila ng paghihirap natin, no? At ipanalangin po natin ang ating mga sarili dahil hindi po talaga madali ang buhay natin ngayon, ang ating sitwasyon. Maraming mga pagsubok, pero alam ko kayang-kaya po natin dahil kasama po natin ang Panginoon. Sa bawat paggawa natin ng mabuti, ang ating Panginoong Hesus po ang nangunguna para po magtagumpay po tayo sa ating mga gawain. Maaari po, may pagkakataon na tayo po'y nahihirapan, pero wag po tayong sumuko dahil lang sa isang sitwasyon na mahirapan tayo. Bagkus, mas kumapit tayo sa Panginoon. Dahil siya po ang simula ng lahat ng kabutihan. Siya po ang magpapalakas sa atin. Siya po ang laging gagabay sa atin. Ano mang kabutihan na hinahangad natin para sa Kanya, para sa ating kapwa, at para sa ating mga sarili, ito po'y kalugod-lugod at nagpapatunay na siya po ay Umiiral sa pang-araw-araw nating buhay. Kaya lagi po tayo magdasal, kumapit sa Kanya at humingi ng tulong dahil kasama po natin siya anumang panahon, anumang sitwasyon, anumang oras, ang Panginoon ay kasama natin. Muli, ito po si Father Erwin, ang inyong kaibigan na nagsasabi kay Lord, win po tayo lahat. God bless the